Hello guys! Welcome to Mommy Jessy Channel! And to this video, hayan, kung nakikita nyo si Mother. Nasa Davao Airport, kaming dalawa. At ready na kami to fly to Zamboanga City. Ayan, excited na si Mama kasi for 10 years kaming hindi nakapagbisita sa Zamboanga. Heto at naka-check-in na kami. Ayan si Mama, lagi lang nakangiti. Obvious ba? At masaya lang talaga siya. Ayan, stress-free. Ayan si Mama, excited na talaga. Oh, tingnan mo yung mukha niya. Naku po. Ayan guys, oh, namimili si Mama ng pasalubungin kahit wala naman kaming budget masyado. Ayan, tanong-tanong lang yan siya.
Pila?
<laughs>
Pila?
Mahal daw guys, mahal daw. Wala daw siyang budget. Kaya hayan, hindi na siya bumili. Pero may pasalubong naman kaming durian. Kaya okay na rin to. Heto, nasa waiting area na kami. Hintay lang kami ng aming flight. So, magte-take off na ang aming sasakyan para ready na kami lilipad papuntang Zamboanga City. Excited yarn?
A few
Hindi ko na nakunan yung paglipad ng eroplano kasi sobrang naninibago ako. Parang first timer akong sumakay ng eroplano. Nagkakaroon ako ng ano, fear of heights. Ewan ko, hindi ko talaga alam. Sobra talaga akong takot na takot. Kaya ang nakunan ko na lang yung pag-take off namin sa... Yun na nga, sa sobrang takot ko, no, hindi ko na nakunan yung nasa taas kami ng eroplano. Ang nakunan ko na lang yung pagdating na lang namin sa Zamboanga City. Heto, nakakamiss after 10 years, di ba? Ayan, papasok na kami sa loob para kunin na namin ang aming mga bagahe na akala mo naman na pang 1 month. Ayan guys, welcome to Zamboanga City. Nakakamiss talaga. At tingnan mo yung smile ni Mama. At naiyak yan siya nung pagbaba na ng eroplano kasi sobra talagang nakakamiss niya talaga. Kaya happy happy si Mama. Kaya ito guys, excited much.
A few moments later.
Sa puntong ito, guys, sinundo na kami ng sasakyan ng aking pamangkin sa pinsan. Sila ang sumalubong sa amin. Ang dami nila, in fairness. Nakaka-touch talaga.
Aku rito, anak ku le, ya ba, ya ba, ya ba, ya ba.
Third na.
Bakasyon siya mule. Ano, aku ya, bakasyon sa bakurang tu, anak ku sa atin. Abu na ku kay karingan, pait na tulak ku.
In fairness, guys, ha, gumaganda ang Zamboanga ngayon. Ang sarap balik-balikan. Ang daming mga nabago, promise. Yun na nga, dumadami din ang tao. Heto, diretso kami ng salaan sa bahay ng pinsan ko. Doon kami mag-i-stay, guys. Heto, malapit na kaming dumating sa bahay nila. Medyo malayo lang sa syudad, pero napaka-cool talaga at napaka-relaxing ng place talaga. Heto na, dumating na nga kami sa bahay nila, guys. Ayan, di ba? At least libre kami, hindi na kami mag-hotel ni Mama. Ayan, kasi yung bahay ko nga noon, nabenta ko na. Kaya dito na kami muna mag-i-stay ni Mama sa bahay nila.
Dahin kay, dahin kay kaka.
We're here, we're here, we are here.